Ito ang kwento ng aswang sa aming probinsya. Sa isang maliit na baryo sa Visayas, may isang mabait ngunit misteryosang babae na nagngangalang Aling Linda. Siya ay nakatira sa gilid ng gubat at bihirang makihalubilo sa ibang tao. Tuwing gabi, may naririnig ang mga taga-baryo na kakaibang huni ng ibon sa itaas ng kanilang mga bahay, at may ilang pagkakataon na may nawawalang hayop sa kanilang bakuran. Isang gabi, isang buntis na babae ang nagising sa kakaibang pakiramdam, parang may nakatitig sa kanya mula sa labas ng kanyang bahay. Pagdungaw niya sa bintana, nakita niya ang isang malaking ibon na may pulang mata, at tila may mahaba at matulis na dila, na handang pumasok sa loob. Mabilis siyang sumigaw, dahilan upang magising ang kanyang asawa at magtawag ng tulong. Nagtipon ang mga taga-baryo na may dalang bawang, asin, at itak, mga bagay na sinasabing takot ang aswang. Kinabukasan, natagpuan nila si Aling Linda, na sugatan, at mukhang matamlay. Mula noon, hindi na siya muling nakita, at ang baryo ay muling nagkaroon ng katahimikan.